Hello guys, nako, Ninong Ry here, and for today's video ay first time ko magre-react dito sa isang uh, short film, nako, written and directed by a good friend of mine, Direk Edmer Guanlao, ayan, ng Cinemyr Films. Guys, follow natin ha, Cinemyr Films. Ayan, ang title, ang title ng short film na to ay Ppop Idol, Bini, Inspirasyon ng Isang Fan. O ayan guys ha, shout out sa mga blooms dyan. Ayan, let's go, panoorin natin.
Mga poster ko po yan sa Bini. Alam niyo mo, super fan po talaga ako nila. Ang galing po nila sumayaw. Tapos ang galing din po nila kumanta. Grabe mo, super talented po nila. Tsaka alam niyo po ba yung mga members yan, ang gagaling pa sumayaw.
O eh, ano man ngayon?
Kum
May ambag ba yan sa pag-aaral mo?
Nako,
Yan lang pala mga pinagkakaabalahan mo eh. Ba't di ka mag-aaral ng mabuti?
Hindi ma, eh dagdag inspirasyon lang naman po sila sa pag-aaral ko eh. Tsaka, ay...
At kailan pa naging inspirasyon yung mga yan, ha?
sungit ang nanay.
Ang sabihin mo, dagdag distractions lang yan sa pag-aaral mo. Kaya itigil mo yan!
Agoy.
Ma! Ma, wag!
Nako,
Ma! Ma, wag! Wag!
pinunit.
Good evening, ma.
Oh, anong oras na? Bakit ngayon ka lang umuwi?
Ah, uh, ma, may mga projects lang po kasi kami na tinapos ng mga classmate ko.
Bini. Kala ko Bini.
Siguraduhin mo lang na pag-aaral ang ginagawa mo, Ira. Hindi puro kalokohan.
Opo, ma. Ano, focus naman po ako sa studies ko. Medyo busy lang din po talaga.
Hmm.
Sige, basta bigyan mo ako ng magandang resulta dyan sa pag-aaral mo para maniwala ako.
Opo, ma.
Nakaka-pressure si mother.
Kahit ka na doon sa taas, magpalit ka ng damit para kumain ka na.
Okay po.
Nakaka-pressure si mother, no? Stariray. <laughs> Stariray si mother.
O M G! Ayan na! Oh, <laughs> ang ganda! <laughs> Oh my God, ito na yung bias ko. Ah!
<laughs>
Eh, ang ganda nila, grabe! Oh my gosh, yung outfit! Ah! <laughs> O M G, ang ganda talaga ni Maloi! Ang cute! Oh my God, si Jhoanna! Ayun na! Ang ganda ng part niya. <laughs> Ayun na si Stacey! Yay! Let's go, girl! Ang ganda! Grabe, main dancer! Let's go, Sheena! Pantropiko, pantropiko sa islang pantropiko.
Yes, pantropiko. <laughs>
Pantropiko. <laughs> Ang ganda! Mahiwa ka salamin. Ah!
Ang cute! Ang ganda! Bagay sa kanila yung outfit.
Inatupag niya, puro bini na lang. <laughs>
Kanyang tunay na pagtingin. Oh my gosh, magpatingin ako sa inyo, bini. Ang ganda niya, super! Let's go, Sheena! Ay, hindi. Kay Maloy ako.
Eh, shout out sa mga blooms dyan, ha? Shout out.
One, two, three, go! Bawat araw ay sumasaya, magmula na makita ka, nawawala ang pangangamba pag ika'y kapiling na.
<laughs>
Feels like summer when I'm with you, parang islang pantropiko. Can't get wait to back with you sa islang pantropiko, eh, pantropiko, pantropiko, ko.
Studies mo, studies mo, nako. <laughs> Sige, TikTok pa.
Woo!
<laughs>
Oh my gosh, ayun na.
Grabe, fanatic.
Wow, ang ganda niya! I love! Ay, saan to? <laughs> Kinikilig ako.
<laughs>
Mm. Wow! Perfect! Oh, fuck. Tingin, tingin. Uy, ang ganda. <laughs> Grabe! Ganda nito ni Maloy. Saan si Maloy?
Ayan, sino paborito nyo guys sa, ayan, sa grupo na ano, Ppop na bini?
Ayan, ang ganda niya. Tingnan. <laughs> Ang ganda.
Comment down below nga kayo.
Wow! New collection, my new babies. Ang ganda. Look at that. Oh my God, sorry, Mika.
Gra
<laughs> I, I love you, girl. I love you. Mwah!
Nako.
Ano yan?
Ay, Ma. Mga poster ko po yan sa bini. Alam niyo, Ma, super fan po talaga ako nila. Ang galing po nila sumayaw. Tapos ang galing din po nila kumanta. Grabe mo, super talented po nila. Tsaka alam niyo po ba yung mga members yan, ang gagaling pa sumayaw.
O ay, ano naman ngayon?
Kum-
Nako.
May ambag ba yan sa pag-aaral mo? Yan lang pala mga pinagkakaabalahan mo eh. Ba't di ka mag-aaral ng mabuti?
Hindi, Ma. Eh, dagdag inspirasyon lang naman po sila sa pag-aaral ko eh. Tsaka, ay...
At kailan pa naging inspirasyon yung mga yan, ha? Ang sabihin mo, dagdag distractions lang yan sa pag-aaral mo. Kaya itigil mo yan!
Ma! Ma, wag! Ma!
Nako.
Ma, wag! Wag!
Hoy, Ira. Pag-aaral mo lang ang ilagay mo dyan sa utak mo. Kaya yung pagiging fan mo sa mga yan, itigil mo na. Walang magiging mabuting ambag yan sa pag-aaral mo, kaya... Hmm, tigil mo yan, naintindihan mo?
Ang galing ng mga actors, no? Nako. Paprint ka na ulit, ate. Ito naman.
Tara na, Mare.
<laughs>
Hu? Uy, hu? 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 Mare, ano yan?
Bini, Mare!
Di.
<laughs> Ano ka ba naman, Mare? Hindi ka ba updated? Naku, Mare, pasensya ka na, ha? Na-impluwensya na kasi ako ng mga anak ko. Eh, ang gagaling kasi talaga nitong mga ito. At saka nakaka-inspired yung story nila. Natutuwa nga ako dun sa anak ko na fan nila eh. Dahil sobrang fan sila eh, nagsusumikap din siyang maabot yung mga pangarap niya sa buhay. Nag-aaral siyang mabuti. Kaya yun, Mare, hinahayaan ko silang maging sobrang fan, super fan ng Bini. Kasi alam mo, nakakadagdag inspiration yun sa kanila. Pasensya ka na, Mare, ha? Nadala na ako ng emosyon ko.
Ang galing. <laughs> Ang galing ni Nanay Mara. Shout out.
Pero alam mo, Mare, kailangan mong marinig yung mga song nila. Favorite ko yung Karera.
Pantrope. Ay, ka, kar, ano?
Oh, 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 huwag mag-alala, buhay ay di karera.
<laughs>
Oh, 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 dahan-dahan lang, buhay ay di karera.
Ang alam ko na sa kanta ng Bini, guys, ano lang eh. Pantropiko tsaka yung Salamin.
Single nila yun na nirelease noong September twenty-two, twenty twenty-three.
Meron palang karera. Alam na alam.
Mm.
<laughs>
Tsaka, Mare, kailangan mo ring marinig yung latest nila. Yung Salamin. Salamin, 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 salamin.
Ayun.
Eh, Mare.
<laughs>
Pero alam mo, Mare, yung Karera, favorite din yun ng anak ko kasi alam mo, inspirational song kasi nila yon. Naku, Mare, sesend ko sa iyo yung link.
Mm.
Send ko sa ano ha, sa messenger mo ha. Eh, ah, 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 buhay ay di karera. Ito naman. Oh, oh, oh.
Nako, in-scotch tape na lang tuloy. Ate, pwede magpa-print ka ate ulit. <laughs> Kawawa naman. Ang ganda ng mga background music. Ang galing. Ang galing talaga. Cinemyr Films, kakaiba. Anong tawag dito guys? Scoring ba to, di ba? Ayan yung mga background music. Ang galing. Ano ko na yung title nito guys? Comment down below nga kayo kung alam niyo yung title. Mga blooms dyan, ano ang mararamdaman nyo kung mismong pinunit din, ha? Pinunit din yung uh, printed o poster ng inyong idol. Ano kaya magiging reaction nyo din? Mas sobra pa kaya kay ate? Or naka-experience na rin ba kayong ganito guys na pinunit yung poster ng uh, inspirasyon or idolo ninyo? Bini, alam ko binuo to ni ano eh, Direk Lauren Dyogi. Diogi, Diogi. <laughs> Paano ba? <laughs> Lor, ano, Direk Lauren na, di ba?
Ayan na si Mother.
Ay, hi ma'am. Good day po.
Hi, Missus Ramirez.
Ah, ma'am, kasi po galing ako sa registrar. May nasikaso lang po ako doon. Kaya naisipan ko na rin po na dumaan dito para kamustahin sana yung performance ng ara- anak ko sa pag-aaral.
Naku, Missus Ramirez, so far, very good ang anak nyo kasi matataas ang kanyang mga grades.
Hmm.
And active din siya sa mga school activities. She's also part of our school dance group. I can see na sobrang sipag ng anak nyo pagdating sa pag-aaral. And she also inspire yung mga kagaya niya ring estudyante. Missus Ramirez, napakaswerte niyo sa anak niyo.
<laughs> Baka si Mami magiging bini fan na din to. <laughs>
Ma? Anak? Ay, ay no. Anak, sorry. Sorry anak sa mga ginawa ko sa'yo, ha?
Hmm.
Kahit na nanay pala ako, marami pala akong hindi naintindihan. Na kailangan ko pang maunawaan habang nasasaktan ka. Habang sinasaktan ko yung feelings mo. Anak, naiintindihan na kita ngayon. Alam ko na yung pinagdadaanan mo. At kung sila man yung mga inspirasyon mo sa mga pangarap mo at pag-aaral mo, anak, hindi na kita pipigilan.
<laughs>
Salamat, Ma. Yes, Ma. Isang bini sa mga inspirasyon ko sa pag-abot ko ng mga pangarap. Pero, Ma, ikaw pa rin ang number one inspiration ko. Ikaw pa rin ang number one idol ko. Kasi nakita ko kung gaano ka nagsumikap para lang mabigyan ako ng magandang buhay. Kahit wala na si Papa. Ma, fan na fan mo ako.
Anak, salamat!
Hmm.
Sakit ka.
<laughs>
Wow! Ang cute!
<laughs> Maganda ba?
Yes, ma! Saan mo nabili to?
<laughs> Pero mas maganda ka sa mga to. Ay, charot lang.
Uh, wow!
<laughs> O, diba? Ganda talaga talaga ng anak ko.
Thank you!
<laughs> Isa pa, ha?
Ang cute mo!
Isa pa, akala mo ikaw lang, ha? Siyempre, pati si Mami. <laughs>
Ang cute mo bagay sa'yo!
Ah, diba? <laughs> Okay ba?
Thank you so much, Mom!
Ayan guys, ang galing. Uh, unang-una sa lahat, gusto ko lang i-congratulate ang Cinemyr Films. Siyempre, Direk Edmer Guanlao at lahat ng mga actors. <laughs> Ang gagaling guys. Ang ganda ng ang short film na to kasi marami tayong natutunan. Yung takeaway ko dito guys, syempre, um, kumbaga, bigyan natin ng suporta yung mga anak natin. Ano? Kung yun, kung meron silang mga iniidolo sa buhay, huwag natin silang hadlangan kasi ito ay nagiging inspirasyon nila para makamit nila yung mga pangarap nila. Okay? At yun lang guys, maraming maraming salamat. At kung meron mo kayong natutunan dito sa short film na ito, comment down below lang po kayo. Again, ako po inyong Ninong Ry. Hanggang sa muli. Bye!